yung guys dumating na yung isang ending bird na napanalunan natin Ayan oh. galing kay pigeon habido ano oh. vanden ball Ross and red bar. BTB, no. Saunders. Okay. Check natin. Natin na natin. Sinal ng natin Two thousand years later. guys yun pula may pula na tayong magandang tinyada meron naman tayo ng option black pero ito additional Iyan oh. o ganda o katawan Okay. yun may libre pa tayong t-shirt hmm. Ayan mga na. Okay, hanggang dito muna guys.